Hunter, nadali natin yung isang sisiw na. Ayan. Ayun, nanay oh. Nahanap niya. Ayun, nadali natin. Ayun ang nanay oh. Ayun ang nanay, ka-hunter oh. Hmm. Dali tayo dali. Yun, isang magandang tanghali sa inyo mga ka-hunter. Yan, napaka-good news natin ngayon sa tanghali na to. Dahil ang kulasisi ko nakahuli ng tatlong piraso. Eh no, sa taas, mga ka-hunter. Ay na, tatlong piraso sabay sa tayo sa trap. Ang lupit talaga. Kasi kahapon pinanda, inano ko to, iniwan ko yung kulasisi ko rito. Tapos pagbalik ko, ito na. Inakay pa mga ka-hunter, ang saya. Ngayon lang ako naka experience na ganito na ang huli, tatlo. Dalawa sa isang trap, isa sa ano, siguro magnananay ito. Yan, thanks God, ang galing. Oo. Bababa ko ito mamaya ka-hunter. Sana, tingnan nyo lang, bye bye lang mga ka-hunter. Yan, bababa ko. Ang ka-hunter, oh, nagrarambulan na sila oh. Yun, tatanggalin ko yung tali rito. Wala pa na akong dalang lalagyanan. Ito. Ah, baka malaglag. Alalay lang. Ayan oh, ka-hunter. Ayan siya. Inakay pang huli. Dalawa. Ta dalawang inakay. Ang galing naman niya ito ng pangati ko na to. Wow! Ang lupit! Inak. Yan o, ka-hunter oh. Ang gaganda. Ayun oh, may inakay isa. Inakay pa isa. Oh, napanot yung isa. Oh, inakay pa. Inakay pa nga to isa. Hmm. For the first time. Ngayon ako nakahuli ng sabay. Tatlo. Ito, pinagtatakan ko paano nangyari to. Dalawa sa isang trap. Yan. Dito ako nagtataka eh. Ang galing naman. Ayan o.
Ng hangin parot natin. Ito. Ganda ng kulay ng isa, mga hunter. Ang pangati ko, okay na naman siya. Wala akong dalang lalagyanan. Bibit-bitin ko na lang siya. Yan. Napakabuenas ngayon mga ka-hunter. Ah, araw ng linggo ngayon. Yan, sakto pumunta ako sa aking ano. Yan. Yan o. Nakadali tayo ng triple kill. Yan, may pambigay naman tayo subscriber natin yan. May matutuwa na naman yan, mga ka-hunter. Salamat sa mga sumusuporta sa atin dyan sa vlog natin. Ingay ng isa, inakay pa to yung isa eh. Mamaya aanin ko to. Yan. Yan, salamat sa sumusuporta sa atin yan sa ating mga ating vlog. Yan. Hunter. Shoutout sa mga tropa. Ayan. Niwanan ko lang kasi to mga ka-hunter. Ah, kinabukasan ko lang binabalik. Ah, bali, na, isang araw pa to. Eh, nakaraan, wala naman huli. Ngayon lang siya nahuli pero nagtaka ako. Tatlo. Napakalupit. Malupit yung pangati ko. Hindi, hindi ako malupit yung pangati ko. Ang galing tumawag. Ah, shoutout sa inyo dyan. So, ka-hunter, ayusin ko muna to. Ayan, ayusin ko muna ang ating huli. So ngayon ka-hunter, ah, pauwi na tayo. Ah, nagugutom na ako. Pinuntahan ko lang talaga tong huli natin. Yan. Ito na, binalot ko na. Bukas ko naman ulit ilaladlad to. Yan. Yan, salamat sa tagapanood natin at subscriber. Yan, thank you. At mga nagpapa-shoutout sa atin dyan. Shoutout sa iyo, Kapalong. Yan. Punong Hunter T V Vlogs. Shoutout. At kay Kuya Als T V, yan, if napapanood ng vlog natin, ah, gusto rin makahingi sa atin ng isang ano, ibon. Sige kuya, walang problema po yan. Eh, subscribe naman po kita eh. Kevin, take lang. Ika nga, sabi nga nila. Yun. Labas na ako dito. Ah! Grabe daanan.
Sabi, nahuli mo yan?
Opo. So, bird.
Ano yung huli mo? Wala sisi.
Bird.
Wala sisi?
Oh. Please, kaway ka muna sa vlog. Oh, makilala mo ka.
Ito.
Oh, please. Oh, please. Ano, please. Ano. Tingnan rito sa camera.
Tingnan ako.
Oh, bigyan kita isa mamaya. Oh, please, tingnan mo sa camera. Oh, kaway ka muna dyan. Yun. Okay, mga kanter, hanggang dito lang. Bye-bye.